Hello. Katatapos ko lang maglaba. Ito, oh, magsasampay na ako. Puti po ito, uniforme. Kasi pag sa, bukas pa ako maglalaba, Biyernes, ano na, gahol na. Ito, uniforme po ito ng apo ko. Ito, mga ito. Mga puti. Mga ito. Nilabhan ko kanina. Nag, uh, nag-umpisa ako ng mga, ano, mga alas dos. Ngayon lang ako natapos kasi naglaba din ako ng bicolor. Inuna ko lang muna ito. Bali, una, isinalang ko sa washing machine yan, puti. Kaya tignan ninyo. Pagsama-samahin ang pare-pareho. <laughs> Ayan, mga ano, kamiseta. May mga manggas. Ito. Tapos ito, ito yung ano, yung boxer nila. Kasi kailangan may ano, may pangloob sila. Kasi minsan, pag kulang ang uniforme, ano, yung bang gawin sa oras. Parang ras ba? Pag kulang ang uniforme, parang ras. Ras lang. <laughs> Ay, ras siya. Kaya nilabahan ko na ito. Kasi bukas, Biyernes, uh, pupunta ako sa Cattle Market. Maaga akong nag-B B P. Ito naman yung sando ko o sando. Ito yung sando ko. Ito yung papaloob ko sa uniforme ko. Scrub suit. Kasi yung scrub suit mainit. Ayan. Hmm. Medyas naman ngayon. Drinayer ko na para madaling matuyo. Medyas naman. Medyas ng apo ko ito. Mga apo. Hmm. Medyas. Dinoble-doble ko na. Ganyan. Dalawa-dalawa na.
Dalawa yung binili mo.
Pwede namang isa-isa.
Wala kasi daw ako.
Ayan.
Daw ko yung
Para madaling matuyo.
hindi naman iba.
Baliktad ako mag, mag ano ng ano, ng maghang ng ano, ng mga medyas. Pabaliktad. <laughs> Ito, mga medyas niya. Tinatanong ko kung meron pa siyang isusuot na medyas. Sabi niya sa akin kanina, wala na po, Lola. Eh, yung pangloob mo, yung boxer mo, sabi ko sa kanya, wala na po. Kaya yun, naglaba ako. Kaya bukas yan, tuyo na, pwede na niyang isuot. <laughs> Isuot na na niya. Bukas. Kaya, madaling matuyo lang naman ito pag na-dryer eh. Kasi kung pakikita ko pa yung paglalaba ko, baka ano na yon, yung live na. <laughs> Ito, ilang minuto lang ito sa pagsasampay. Ito. <laughs> Ito yung mga face towel niya. Ayan. Ayan. Ako naman, ito yung pantalon ko naman. Oh. Yung pantalon ko naman ito. <laughs> Sinabay ko na yung tinanggal kong pantalon ko kaninang ilang araw, kaninang umaga. Ito, ito, sinuot ko kaninang umaga. Kaninang umaga ko sinuot yan eh. Yan. Yan, mga ito. Sinusuot ko ito ano, araw-araw nagpapalit ako ng ano kasi nga, uh, kaya ako nakapantalon doon kasi maraming, yun nga nakita niyo noon, maraming lamok. Meron pa nga. Ito. Yan, sampay-sampay lang kaya lang oh, yung, yung tamang pagsasampay, mga pantalon, pantalon, ganun. T-shirt, t-shirt, boxer, boxer, ganun.
Ito po, ito na. <laughs> Ayan. Ito na po. Marami pa po akong isasampay. Marami pa akong isasampay. Oh, ayan oh. Marami pa akong isasampay. Yan. Oh. Yan, yung sinampay ko, oh. Yan, sinampay ko po yan. Yan. Mga damit niya, uniforme ng apo ko. Yan, mga pantalon ko naman. Pero meron pa. Meron pa akong isasampay. <laughs>
Baka alam niyo hindi ako papasok bukas.
Oh, hindi daw siya papasok bukas. Ano ba yan? <laughs>
Shorten bukas eh.
Ah, shorten bukas.
Tapos ano, wala pang lipat.
Ah. Ah?
Wala pang lipat.
Wala pang lipatan. Ay, naku, Diyos ko, ano ba yan? Wala pang lipatan. Sabi ng apo ko, wala pa daw lipatan. Ito naman, iano ko na lang na ganyan. <laughs> Sa akin ito eh. Medyas ko ito eh. Iba yung medyas niya, iba rin yung medyas ko. Yan. Sinasampay ko na lang na ganyan. Yan. Nakikita ba? <laughs> Hindi yata nakikita yung ano ko eh. Sinampay kong medyas ito. <laughs> Ito yung sinampay kong medyas oh. Ayan. Ayan. Mer ayun din yung uniforme ko. Oh. Ayun. Ayun oh. <laughs> Ayun yung uniforme ko. Ayun. Yung medyas pa. Tapos ito medyas ko naman ito. Ayan. Bye-bye po. See you my next video. Ah, salamat po sa mga nanood po, sa mga silent viewers, sa mga uh, nandyan po na sumusuporta po sa amin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye. Shout out po sa mga sa Tejada family, Lopez family, Tejada family uh, from Ilocos. Maraming salamat. At saka din po sila, yung mga ka-group chat ko po dyan, sa uh, <clears throat> Kapatiran Fans Club. Maraming salamat kung nanood, nan, pinanood po ninyo ito. Maraming salamat. Team Ilocano, maraming salamat. Support group, maraming salamat din sa inyong lahat dyan. Bye-bye!